Mga idol, uh, good afternoon. Yan. Isipat na naman tayo ng panibagong vlog. Marami yan, idol. Yan pa. Dalawa. Dami yan. <clears throat> Puro mga jubi. May mga breeder din to ito. Ito yung galing kay Sir Lex. Binigay sa akin yan. Mga anak na yan. Dami guys. Dami yan guys. Ito meron din akong molly black. Saka marble. Ayan, dami yan, oh. Ito. Mga anak yan. Galing kay Sir Lex to ito. Ito mga to. Mga solid yan. Anak ng big mama niya. Ito pa mga guys, dami oh. Mga joby yan. O, mag-abil na kayo. P M lang kayo sa F B page. Page ko yan ah. Dami yan mga guys. Ayan oh, kumpulan sila oh. Yan. Itong gapi, binigay rin sa akin ni Sir Lex yan. Tatlo. Tatlong pula. Dami yan. Ito mga, mga fry pa to. Yung mga idol. Yung mga fry yan, dami. Mga fry yan. Kaya sipatin nyo na lang. Ayan. Bababa ko sa isang bird. Bababa tayo, idol. Marami rin gapi ron. Kaya bababa lang. Ito mga fry ito mga idol. Oh. Ayan oh. Fry. Ang dami yan. Marami rin yan. So, medyo malabo yung camera natin eh. Yung mga P K B M din yan. Mga fry. Ayan, dami oh. Fry yan. Mga P K B M din. Ito marami rin to. Mga gapi. Ito gapi rin to eh. Yellow. Yellow gapi yan.
Ito pa idol oh. Eh, marami rin mga fry ito. Kaso nagtatago sa halaman eh. Yung mga yellow niya. May mga feeder din to eh. Ayan, sa ano yung feeder tiyan mo. May mga feeder to eh. Kasi nawala rito eh. Wala yung sa halaman siguro nagtatago. Ito marami rin may may marble ako rito. May mga guppy rin yan, mga yellow. May mga yellow yan. Medyo malaan talaga. Sipatin nyo na lang mga tropa. Ito mga guppy rin to. P M lang kayo sa mga gusto mag-avail. P M nyo lang ako. Pwede natin pag-usapan yan kahit budget meal. Lahatan yan. Dami yan. Kung saan na yung feeder ko rito. Ayun. Ayun, lumitaw na ito. Mga feeder to. Dami. O, sige mga tropa kids, mga idol. Ayun. Hanggang dito lang yung vlog ko. Oh, dami oh. Mga solid yan. Mga solidong ano yan. Mga P K B M white. Galing kay Sir Lex yan. Mga ayan oh. Diba? Dami yan. Mga two months lang yan, malaki na yan. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye.